Okay guys, ayan oh, ganyan po ang pagkuha ng ubod. Pinuputol yung pinakadulo ng mga dahon. Ayan oh. Pwede man ha, patok ha. Ayan oh, ayan oh. Ayan guys, oh, pinuputol yan. Kayo ba mahilig sa lumpiang sariwa? At madalas kayo kumakain sa Goldilocks? Ayan. Diyan nanggagaling yung lumpiang sariwa. Yan, sa ubod ng niyog. Napakasarap, napakatamis, parang buko ang lasa. Kahit kainin mo ganyan hilaw, oh, pwedeng pwede. Ayan oh. Magkano na isang order? Tikman natin. Thank you. Ayan ang pinaka inner core ng lumpiang sariwa ng ubod. Eto na, ayan guys. So, tikman natin. Tikman, tikman, tikman. Napakasarap. Tamis. Kaya nga mag-uuwi ako nito. At magluluto ako ng lumpiang sariwa <laughs> pag-uwi ko. Sarap. Oh, hindi mo kumakain siya, oh. Na. Yan, ganyan po ang pagkuha ng ubod ng niyog. Mahirap kung walang, hindi puputulin ng chainsaw at itak lang ang gagamitin. Siguro patok pwede, yung palakol, pwede, pwede. Ito meron pa isa. Tatlo pa yan. Yan, ang ganda, oh. Look. Ambak.
Ano baga ito na? Ito, inuto dito ang chainsaw pa, no?
Ay, oo.
Ito na kinuha mo?
Oo, oo.
Ito.
Oo, bilog. Buwas to kay bantayan ko yun mga yun kung kuan, mairaya tulos kami. Makarigos na sa dagat. Kung diri mag-uran. <laughs> Ayan, ganyan kahirap guys, oh. Oo naman. Kaya pa naman yan. Aw. Kuha na hamok. Putulin mo. Ayan.
Kuha pa baga sin ang dahon na marugi?
Oo, kuha pa son. Lumpia.